So guys, nandito tayo sa may King Abdullah Road. Nag-Uber ako pero nagpababa ako dito kasi putik na driver yon. Bumangga kami ng isang kwan, tinakasan niya. Lasing. Lasing siya guys. Dito ako sa may Sahara Mall. Oh, dito ako sa may Sahara Mall, dito ako bumaba. Kasi tinawagan ko yung amo ko na gusto kong bumaba kasi I'm not safe kako. Kaya dito na ako binaba ng kupal na Uber na yon. Lasing. Lasing mga ka-idol. Ito yung Sahara Mall. Kaya nag-try ako na nag-book naman ulit para kuan. Grabe, magpatakbo. Dito tayo muna sa highway. Hinihintay ko yung binook ko din kasi nag-book din ako. Kaya ito. Para maganda. Ayan. Malayo pa yata yung in-order ko naman. Grabe, ang bilis-bilis. Kulang na lang. Wala pang isang dangkal bago magpreno. Kaya, ay grabe. Nga, sabi ko, matibay na rin ako sa gitgitan pero pag akong nakasakay, putik na yon. Hindi ako uuwi ng Pilipinas na buhay pag ganon. Grabe. Ito, malapit na rin yung sinasakyan ko. Bahala na dyan kung ano. Ano na naman itong sasakyan ko na ito. Grabe talaga, puta na. Tapos sabi niya, bakit anong problema? Ewan ko. Baka itong cellphone ko, nakita yung amo ko yung GPS niya, kaya pinatigil ka, kako. Kasi ayaw niyang buksan yung pintuan eh. Ayaw niyang buksan yung pintuan. 6724. Ayaw niya buksan yung pintuan niya eh. Sabi ko, hindi pwede. Kaya sabi ko, baka nakita yung GPS ng cellphone ko. Kaya, ayun, pinababa ako, kako. Bakit wala pa? 6724. Yung sasakyan natin, 6724 yung plaka.